Alright guys, what's up? Welcome back to MotoTech Vlog. Samahan nyo ako, i-check natin yung Aerox dito. I-start natin siya.
Wala, ang dilim ko, babe.
Start natin. And then, nakaganyan siya. Tingnan mo. Kita niyo yan? Narinig niyo yan? Hindi siya kagad umaano, hindi siya kagad yung parang aandar. Hindi ko alam kung bakit. And so, gagawin natin is tatanggalin natin yung Y-Connect niya. Hindi ko alam kung bakit nagkakaganon. Alam ko kasi itong feature na to is dapat is supposedly helpful para sa mga tao, kaso parang nakakaperwisyo siya in the long run. Kasi ito yung Y-Connect. Lapit mo. Ito siya. Ito na siya. Kita nyo medyo moist. Basa. So, ito yung nagiging problema. Tanggal ko na and tatry natin kung gagana. Diba? Alright guys, so just an update. Tinest drive ko siya ngayon. Our time is 5:13 AM. And yan, kaka-start ko lang ulit nung motor after kong tanggalin yung Y-Connect. So titignan natin yung difference. Yan guys, so una kong napansin is nawala na yung kapag ni-revolution mo parang may pumipitik. Diba? Kanina, after mo isang i-revolution is parang merong something na parang pumipitik. One hand tayo. <laughs> So ayan. Kanina, di ba, pag ni-revolution natin ng ganito, parang may pumipitik. Ngayon, hindi na. So yun, ang pinakamagandang paraan <laughs> para mawala yung mga ganong issue kasi sabi nga ni Sir Mel, nakita ko yung other videos ni Sir Mel is tinatanggal na talaga ng mga mekaniko yung Y-Connect para hindi malobat yung motor nila, at the same time hindi na magkaroon ng issue kasi marami mga nasusunog na parts. Gaya na lang nito, kanina parang akala ko sira na talaga yung motor, pero after searching, checking out sa YouTube kung ano yung mga issue, ayan, andyan na siya. So I hope may natutunan kayo. Hilahin nyo lang yung <laughs> Y-Connect. Ito yung itsura niya. Just an FYI. Yan. Ganyan. Okay, docs. Peace.